Ko sa ano, sa StreamYard. Tingnan nyo, <laughs> nagbagood. Nagbagood si Inday. Oh, try ko. Muntik pa akong masunog kanina habang naliligo ako. Oh, before ako naligo, nagpaplansa kasi yung amo kong lalaki ng kanyang isusuot. Naplansa ko naman yung mga damit niya, kaso lang, yun talagang hindi na plansa, yun talagang pasok, eh, ano, nako. Yan, plansa ako. Ay, nako, Diyos ko. Nung matapos ko magplansa, hindi ko pala na-off yung plansa ko, sis. <laughs> Nung ano pala, hindi ko na-off yung plansa ko, sis Dali. Nagpunta ako ng naligo na ako. Yung plansa ko pala, naka-on. Tapos, nakalanta, nakadanta, ang saan ba tawag doon? Nagsandig siya ba? Nakasandig siya sa basket, sa labahan kong basket ba? Yung, di ba plastic yung ating rack para pang ano, pang lagyan ng mga duming ano, yung lalabahan natin, labahan natin, no? Doon siya, nag-ano siya, nakadikit pala siya. Sabi ko, tapos ko kaligo, nagtaka ako. Sabi ko, bakit parang may amoy? Nako, na ano na, kinain sa plansa yung ano, lalagyan ng damit. Agoy, <laughs> sabi ko, muntik na ako masunog. Pawis na pawis. Tingnan yung pawis ko. Dikit, dumikit yung ano, pawis ko sa mukha ko, di ba? Ganon. Ganon dito ang humid. Ganon dito ang klima, Sis Dali. Kung sa bagay, hindi naman kita mapag-anuhan dyan kasi dito ka galing, di ba? Alam mo, pag nag-humid dito, napaka ano, napakalagkit. Si Sir Jewel, hindi ko din yan maanuhan kasi dito din yung gikan si Sir Jewel, Sis Dali. Si Jewel Olavides, dito din siya galing sa Kuwait. So hindi mo siya pwedeng maanuhan sa klima dito, hindi mo siya madaya kasi alam niya kung pag nag-humid dito, talagang malagkit. Hindi mo maintindihan para pa pati bugan mo, pati talampakan mo, ano, yung bang dikit na dikit <laughs> yung mga, di ba? Ganon, ganon ang klima dito. Kaya tayo ay mag-e-end na. Maraming maraming salamat sa inyong mga patambay dyan. Hayaan nyo, mamaya kakanta si Sis Dali. Ano? Anong gusto mo, Sis Dali? Pwede mo naman buksan yun ah. Kung gusto mo talagang kakanta. Kung gusto nyo kakanta, buksan nyo. May upcoming ako dyan nakalagay. O, di ba? Buksan nyo kung gusto. Umiyak ang puso. Ayan, alam ko yan kanta. Umiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Alam ko yan, Sis Dali. Kantahin ko yung mamaya. Ayan. Kung gusto niyo kumanta, o yan, tapos ka na nag-edit, eh, buksan mo. Para tamang-tama, pagdating ng isa is, pwede na ano, pwede na siya sasampa din at kakanta. Kung gusto niyo buksan, kung gusto niyo nang kumanta.
Tapos aakyat na lang ako at magtatambay kasi nga maglilinis pa ako at ano pa ako nito, basang basa pa tong buhok ko. Tapos ayan, baka si Sir Joel aakyat din yan mamaya, kakanta yan. Kung libre yan mamaya kakanta yan. O, di ba? Yan, kung gusto niyo kumanta, buksan niyo na lang. Walang problema yun. Buksan niyo at doon kayo magwawalwal. Magmonitor lang ako, may monitor naman ako, bit-bit ko monitor ko, di ba? Kasi ano na, nasa biyahe na sila ni John, pauwi na sila. Anong oras na ba? O, di ba? Pauwi na na, malapit na sila makarating. O, kung gusto niyo makakanta ng maaga para medyo mahaba-haba at mataas-taas yung ating walwalan. Sir Joel, kung gusto mong umakyat, akyat ka mamaya. Buksan nila si Sidali or si Simel. Sino bang libre dyan? Pabuksan ko sa kanila yung live ko. Kasi, Sir Joel, isang StreamYard. Baka gusto mong sumali sa amin, Sir Joel. Kung gusto mong sumali sa amin, meron kaming ano, si Simelt, ano. Si Sir Joel kasi, ano siya, gumagamit lang siya ng free na StreamYard. So parang limitado yung kanyang ano, yung kanyang pagla-live kasi nga ang StreamYard is ano lang yan eh, di ba? Limit yung oras. Hindi siya makapagusto. Mahilig siya sa kanta kaso wala siyang StreamYard. So, kung gusto niyo ng ano, punta ka lang, Sir Joel. Kung gusto mo mag-live, maya kausapin ko si Simelt. Tawagan ko muna si Simelt pala. O, di ba? Mag-e-end na muna ako kasi nga tatawagan ko ang aking friendship. <laughs> Friendship talaga. <laughs> Sir Joel, maraming salamat sa iyong patambay. Akyat ka na lang mamaya kung gusto mong makipagwalwalan sa amin. Okay? Ayan, bye-bye po sa inyong lahat. I love you all. Si Sidale, si Simelt. Sino pa yan? Si Sir Joel, si Kuya Joel. Sino pa yung nandyan? Sila Master GR, si Sir MMD, si Bunso Ganda. Sino pa ba yun? Basta sa lahat-lahat. Meron ba akong hindi nalista? Baka may nakalimutan ako ha? Sino ba? Yan. Yan. Sa inyong lahat dyan, maraming maraming salamat sa inyong patambay at sa walang sawang suporta. Bye-bye all! Mag-ano muna pala ako ng ano, isang highlight pa. Nakailang highlight.